Init. Shoutout sa inyo lahat. Ayan, mega mega love shoutout. Ayan, nandito na naman si Kuya VHIN T V. Ayan, samahan niyo lang ako. Ako ngayon ay papasok sa work. Today is another day. Thank you Lord for the new day. Ayan. Video tayo ulit para maiba naman. Back to reality. Dahil nakatambay sa labas. Hello, good morning. <laughs> Tanghali na eh. Samahan niyo lang po ako. Ayan, habang ako nagbabiking. Shout out, shout out. Ayan. Sa ating mga kaibigan dyan. Samahan niyo lang si Kuya VHIN T V habang ako nagbabiking. <clears throat> Dahil nakain dun. Dahil nakain. Yun. Sinasabi tayo. Huwag naman. Yun. Hello, yan. Sa inyo lahat dyan. Kamusta, kamusta mga kaibigan? Ating grupo. Sa ating solid team Repsol. Yan, shout out, Boss Pinoy. Yan, Boss Joel Sicondes, shout out. Boss Jonathan, shout out. Ma'am Kamahalin, shout out. Tata Yotib, shout out. Uh, kay Kuya Dante Moore, yan. Mega love shout out kay Dante. Kay Boss Renz, kay Ate Lynn Raketera, kay Simple Girl, yan. Sa mga natitira pang nandiyan, yan, kila Kuya Eric, Luboy Kapoy, yan, kila Ate Nene, kay Nanay Yayat, kay Kamam, kay Mikay, kay Mami She, ayun. Sa mga hindi ko mabanggit, sorry oh, ah. <laughs> Basta alam niyo naman yun. Loves kayo lahat ni Kuya VHIN T V. Hindi man tayo nakakapag premiere ng maayos ngayon, hindi nakakasabay, pero dito lang po tayo. Hindi po tayo nawawala, dito lang. Busy na lang po talaga sa work. Hindi na po ako makuha mag-live. Ayan. May makigulo. At mahirap po ang oras natin.
Maraming maraming salamat sa patuloy na ano, pag-support. Hello! Good morning!
Aba, pa, parang nag-ano
Oo, oh, nag-ano lang. Iba-vlog-vlog ng konti. Shout out! <laughs> Ayan, nakita tayong kaibigan doon. <laughs> Ayan, dito tayo sa ating paboritong park. Ayan, yung ating park na lagi pinupuntahan. Kaya, dahan-daanan lang natin. Video-video natin ng konti. <clears throat> Ayan o. Diba? Yan lang po yung ating laging pinupuntahan park. Dito sa Khalidiya. Ayan. Ayan, yung mga naglalakad-lakad, yung mga nakaupo, ayun. Ay, may nagbabasketball doon. Ayan. Ayan. Muli, maraming salamat sa mga kaibigan natin, siyempre. Sa mga nanonood at matapos natin mga video. Siyempre sa aking family, no? Ayan, may K F C dito. Sa kabila yung McDonald's, eh. Kabilang daanan. Ah, sa aking family, sa aking wife, sa aking anak, sa panganay, yan, pagaling kayo, ha. Sa aking anak na lalaki, anak, pagaling kayo. Alam ko na may mga nararamdaman kayo. Pray, pray lang tayo. Sa awa ng Diyos, magiging maayos din yan. Basta mag-aral kayo mabuti. Sa aking bunso, I love you. Uh, sa aking mga kapatid, yan. Shoutout sa inyo lahat yan. Sa aking isang, isang kapatid na babae, yan. Ingat ka palagi. Sa iyong mga anak. Yan. Uh, sa mga nakakilala po po sa akin, uh, maraming maraming salamat sa inyo. Sa mga nanonood ng aking video. Hanggang dito na lamang po. At ako'y tanghali na rin. God bless you all po. Ayan. Aking Miss P. Oreta, yan. May love shoutout, Miss P. Pasensya ka na pala. Hindi ako masyado nakaka-attend sa mga premiere, ano mo, live mo. Mahina na po yung ating signal at iga ito sa isa. Eh. Sa tayo masyadong gadget na. Hanggang dito na lamang and goodbye to all of you. God bless you all. Bye-bye.
From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul.